Yan ang kapal po ng uwak oh. Narini po sa gilid ng kubo, nakatatarget na rin. Baka yung ating itik na naman ah. Ah, pagkakadami. Oh, dami. Nag ano po eh, nagaginala. O kalasing kitang kinukuha ng camera oh. Ayan oh. Ah, dami balik-balik oh. Pagkakapal. Ang kapal po. Ah, pagkakadami oh. Nasabong po ay oh. Na ano? Ba't ka na ano nga kasi nasabong na rin naroon sa kabila oh. Yun po, oh, ah, pagkakapal aba. Yun sa puno, ano nga ka tinatarget na rin? Mm. Pagkadaming uwak ho. Baka nagtuturon lumipad yung mga yan ah. Ah, pagkadami oh, puno yung punong kahoy ay oh. Ayun, naglipada na oh, pagkakapal aba. Minsan ho ay nagtuturo ng ano yun eh, paglipad ba? Oh. Ah, pagkakadami. Naglabasan po ang mga uwak oh. Ah, pagkadami oh. Ayun oh. Ano yun? Dinadala nun oh. Bumagsak dahon, damo oh. May hinahunting sila pala dun sa puno. Pagkadami. Ayan pa po oh. Ah ah. Tayo kukuber ng kaunti din eh, para tayo hindi gaano mapansin. Ah, pagkakadami po. Naglabasan po ang mga uwak oh. Ah, pagkakadami. Hindi ho natin alam kung anong hinahunting na rin mga ari. Ari po ibabahagi ko sa inyo at nakakaano po baka tayo madalas dito. Nakaka-curious po ba oh.
Naiipon po doon sa puno na yun, oh, yun. Oh. Wala pong sumay pagkadaming uwak. Yan pa oh. Yan pa po oh. Kat tinatarget na yung mga yan yan oh. Wasak ang pakpak ng isa oh. Nag-uuwian na ho siguro. Naghintuan na po yun, mamaya uli. Yan na po uli oh. Itong isa oh, wasak yung pakpak oh. Bakit kaya? Yan pa oh. Ang dami po oh. Ayan oh, naglabasan na naman po oh. Curious lang po tayo kung ating kinukuhaan ng camera oh. Ang ganda sana oh, kung may zoom oh. Yung pa oh, nanggagaling pa po sa ibang side oh. May bumabalik, may umaalis yun po oh. Siguro nga, minsan ho yan ay nasaksihan namin, yung nagdadamihan ng gayan. Ay pag kayo may tinuturuan po bang anak na lumipad, parang tulong-tulong sila sa pagkampay. Kasi pag bumagsak yung uwak, sinasambot ng ibang uwak para mailipad po. Ayan, ang dami po yun, oh, yung po yung mga nagsaniyog. Pero mas marami doon sa isang puno na yun. Parang may nakaganapan po ba nangyayari sa kanila? Yun pa yung iba oh. Yun pa oh, may dumarating pa po. Kita po ka sa camera yan oh. Dami na nila oh. Yun pa oh. May naghahabol pa oh. Yan, natahimik po oh. May umalis na isa oh.
Yun pa oh. Bale yan po, update ko na rin po kasi iba nating pananim po. Dami nila. Bale ito po, tinamnan na natin ng ano, pipino. Diyan, may hulog na po tayo. Lahat po in-spray ko para makamenos ulit tayo. Oh. Yan na po, may mga tanim na po yan. Hindi na lang ho natin na i-vlog. Oh, pero gawa ho ng busy tayo sa kabila. Minsan no, pagka sobrang busy natin, hindi na ho tayo makapag ano, makapag video video po ba na ibang gawa. Oh. Yan, kaya po ngayon lang natin i-update po sa inyo. Tapos puntahan na rin po natin yung dun sa side doon. Yan pa, may uwak pa oh. Sa okra. Yan oh, madami na rin oh. Nag-aano na po, nag-aantena na ang tawag, yung nagdudulo na. Oh. Harvest na uli. Hmm, dami na rin ng ano oh. Nag-aantena na, nagliliit na po yung dahon. Tapos may mga, hindi na rin ho kayanin yung may mga insekto na po, kaya na naninilaw na. Yung ngusong kabayo po ang bumabakbak diyan. Ngusong kabayo. Hmm. Wala na to, pawala na po. Pailang harvest na lang ho siguro ito. Oh. Hmm. Yan na po uli yung mga uwak oh. <laughs> Umiilag po sila pag nakakita ng tao. Ay, yan. No. Bali sulit na naman po yun. Naging ano natin dito sa ating ano, ating okrahan. Nakarami na rin po ng harvest. Basta naging sulit-sulit na po yan. Hindi na rin ho natin nakwenta at gawa ng every harvest ay nagagasto na rin. Oh, pang-upa sa nag-harvest, pang-upa sa sa marami pong kagastusan. Oh, hindi na po natin iisa-isahin. Basta malaking tulong po yan. Tayo ho ay lumisa na din eh sa okra. Ari po ay diretso na. A-update ko na rin po kayo din sa ating ano, malawakan labanos. Yan, ito po. Oh. Hindi pa po gaano pansin yung tanim pero ito na siya. Oh. Yeah. Medyo madalang po ang tanim natin para mas sabog yung pagkalaman po niya. Oh, yan. Oh. Yeah, ito na po. Oh. Ganda na, panalo. Oh. Medyo madalang po ang ano natin ito. Ang pagkatanim nga. Bali ito po ay hindi na lang natin na yan, may uwak pa rin. Oh. Naipakita na sa videos. Bago po natin siya tamnan, inisprehan po natin ng ano, machete. Yung pang ano po sa mga buto po ba, para hindi sumibol yung buto ng yung buto ng damo. Buto ng damo. Oh, yung machete. Hmm. Kaya ang naging sumibulaan po dito ay yung mga ating yan, labanos. May sumisira oh. Yan na po, hanggang twenty-five cents na po yung dahon niya. Ito na po ang update sa ating malawakang labanusan. Oh. Toy. Hmm.
Medyo madalang po ang pagkahasik nito. Sinadya po nating madalang. Oh. Yun, oh. Hindi pa po gaanong pansin, ano, pero puno po, puno. Oh. Kakatuwa. Mm. Baka ito pong side na ito, itong pila-pilang ito, tatamnan ko ng ano, mais. Mais na pangkain po natin para meron man lang tayong pangnilaga. Oho. Na mais. Itong sako to. Kasi binangbangan natin ito at lumalakas po ang agas ng ano dito, tubig. Yan na po uli yung mga uwak, oh. <laughs> Uupo lang ho tayo na para hindi tayo gaano pansin na yan, oh. Dami, oh. Mukhang tinatarget niya mga yan. Parang dito lang ho gumagala sa ating taniman eh. At ako ay nag-upo-upo muna at yan dami nga ng uwak. Oh, nag-uuwian na para sila may pagpupulong. Ay, anong gara. Oh. Mm. Ate po i-check at baka meron na rin namang mga insekto po ba. Hindi pa po gaanong pansin, ano. Yan, oh. Hindi pa gaanong pansin. Update update ko na lang po kayo sa ating ano, labanusan. Bali ito po ay ano, kay natamaan na isang kilot kalahati na buto. Oh, ganyan po kalawak, oh. Iba pa po yung naro sa kabila. Bale ayan po, salamat po sa inyong pagsama. No? Na-curious lang po tayo sa uh, mga ibong uwak. Ang dami pa po sa paligid ay hapon na. Yan, oh, nag-uuwian yan, yan, oh. Oh. Yun. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.